Wala kaming, ano, ah, wala kaming ninakaw, wala kaming ginalaw na pera niya. Siguro meron portion na hindi man lang sabihin mong aaray yung bulsa niya.
Hindi ninakaw pero may kinuhang portion? Hmm.
seventy thousand na, ano niya, na ayun yung masasabi kong nasa akin ngayon, as of now, no? Kasi, ah, ano niya yun eh, ah, ang tawag dito, cash incentives niya yun ng World Championships twenty twenty-one.
seventy thousand nga lang ba? Noong twenty twenty-one nga ba? Paki-fact check na, Kaloy.
So, sa akin ibinigay ni Ma'am Weng, kasi ayoko mag-ano, no? Syempre, alam mo na, ah, ano din sa kanila yung X din, red flag din sa kanila yung girl.
Nandamay ka pa, mother. Baka ikaw ang red flag. Aber siya siya siya. Huwag lang ikaw yung pakinggan ng madla. Pakinggan din natin yung side ni Kaloy. Bago natin ipagpatuloy, don't forget to subscribe, like, comment, and share.
Sa ating YouTube channel, Lord Young. Maraming salamat.
Nagsinungaling pala si Angelica, nanay ni Carlos Yulo. Ayon ito sa mga latest na salaysay ni Kaloy, matapos magdrama ng kanyang ina sa media. Carlos Yulo, nagsalita na sa patutsada ng kanyang ina. Nilabas niya rin ang katotohanan patungkol sa pera at relasyon nilang mag-ina.
May mga gusto lang po akong i-clarify doon sa mga interviews at mga sagot ng nanay ko po sa uh, mga interviews niya po.
Kunin niyo na ang mga popcorn niyo at ito na ang resbak ni Kaloy. Isipin niyo, first time two Olympic gold medalist siya. Pero sasapawan lang siya ng nanay niyang intrimidita.
Um, unang-una po yung um, seventy K na incentives po na sinasabi niya from uh, World Championships twenty twenty-one po. Unang-una po twenty twenty-two po yun.
Nako, ayun na nga bang sinasabi ko? Nako, Angelica, may sariling mundo ka rin, oh.
At um, hindi lang po seventy K yung um, na-receive ko po doon. Alam ko six digits po yun. Um, dahil dalawa po yung nakuha kong medalya.
Lagot, Angelica, sinabi mo pa naman seventy thousand lang. Curious lang ako, ba't sa mama niya napupunta ang mga pera? Kaloy, pakilinawin niya ito.
After nun, mga bandang December, umuwi ako sa Pilipinas. Nagkikita kami ng mama ko. At hindi niya sa akin sinasabi na na-receive niya na pala yung incentives ko from World Championships.
Nako, Angelica, may pagkaswapang ka rin pala. Yung anak mo yung nanalo, nagpakapagod, tapos ikaw lang yung makikinabang? Very wrong yun, mother.
Hindi ko pa po malalaman na na-receive niya na po yung incentives ko kung hindi ko pa po hinanap. Never ko na po na-receive yung incentives ko po na yon.
At never ko na rin naman po na hiningi yun sa kanila. Uh, binigay ko na at wala na po yun sa akin. Ang sa akin lang naman, gusto ko malaman kung saan napunta yung incentives ko po na yun. Yung principle po kasi dito wala po sa liit o laki ng amount po na incentives po na ginalaw niya, kundi po sa pagtago at paggalaw niya nang wala ko pong consent, yung pinapoint ko po sa kanya.
Ayun naman pala, mother. Pag hindi mo pera, magpaalam ka. Konting abiso lang naman yan. Hindi ka naman pagkakaitan ni Kaloy o sadyang gusto mo lang talagang suluhin. At saka pera yan ni Kaloy, may karapatan siyang malaman kung saan napunta o paano mo ginastos yung pera na yun. Mother, masyado ka ng bida-bida. Bawas-bawasan mo na yan.
At yung about sa red flag daw po si Chloe na sinabi ng mama ko, hinusgahan niya po agad si Chloe sa pananamit at sa pag-akto po niya. Um, magkaiba po ng kinalakihan. Unang-una, lumaki si Chloe sa Australia at ayun yung nakagisnan niyang culture. At ibang-iba po talaga sa Pilipinas kung paano tayo gumalaw, magsalita o manamit po.
Saludo ako kay Kaloy dito. Ipinagtanggol niya talaga yung girlfriend niya sapagkat wala naman talaga ginawang masama yung girlfriend niya. Hinusgahan agad siya ng kanyang nanay na masasabi kong ignorante yung nanay niya pagdating sa kultura at malawak ang kaisipan ni Kaloy. Hindi lang ito aral sa kanyang nanay, no? Pati na rin ito sa lahat na mga nanay na malakas o madaling manghusga ng kapwa nila, lalo na sa ibang lahi o sa yung mga namuhay o nakatira sa ibang bansa. Ito talaga yung education na kailangan yung marinig.
At yung about po sa yung mauubos po yung anak ko, nasabi po ng mama ko. Unang-una po si Chloe po may sarili po siyang income. Lahat po ng nakikita niyong gamit o yung pag-travel niya kung saan-saan po, galing po yun sa pinagpaguran niya po. At bakit naman po ako mauubos? Gaya nga po ng sinabi ko, si Chloe po may sarili po siyang income. And lahat po ng bank account ko po nasa mama ko po. At may mga instances po talaga na si Chloe po yung sumasalo sa akin that time po. Bukod sa incentives po, um, nasa kanya din kasi yung bank account ko sa uh, monthly allowances sa pag-gymnastics ko. And nung nakuha ko na yung bank account ko po na yun, um, doon ko po nalaman na inuubos niya po yung laman nun. And nasa akin po yung mga bank statement ng withdrawal po na ginagawa niya po.
Sa palagay ko rin, bakit malakas itong manghusga yung ina ni Carlos Yulo? Dahil inggit siya, no? Sa girlfriend ni Kaloy. Kaya naman pala hindi mahawakan ni Kaloy yung pera niya dahil nasa kanyang ina ang kanyang bank account. Kung sino pa ang umaasa sa anak, siya pa yung nanghuhusga sa mga may kaya at nagtatrabaho talaga para sa sarili.
Sabi niya pa nagsimula daw yung hindi namin pagkakaintindihan dahil kay Chloe daw po. <laughs> Opo, totoo po yun. Dahil ever since unang-una pa lang, ayaw niya na kay Chloe kahit hindi niya pa po nakikita or naka- nakikilala in person. And mas nagkalabuan po kami nung naglagay po ako ng boundaries sa relationship ko kasi pinaglaban ko po si Chloe dahil gusto ko po siya eh.
Wow, haba ng hair mo, Chloe. Pero kidding aside, no? Deserve mo naman talaga na pagmamahal ni Kaloy dahil supportive ka as girlfriend, hindi kagaya nung isa dyan. Umaasa na nga siya pa yung may ganang manira sa kanyang sariling anak.
Yung about sa training camp na kinikwento niya na um, si Chloe dapat wala na daw doon, sabi ng former coach ko pagdating nung, nung dalawang magte-training camp doon. Usually, kapag magte-training camp kami, palaging naka-hotel. And miscommunicated yon na doon pala sila sa akin na mag-i-stay. Hindi rin totoo na um, pagpunta nila doon, nung dalawang bata, dapat wala na si Chloe kasi sabay-sabay silang pumunta doon. Actually, nagulat pa yung former coach ko kasi nandun si Chloe. Minelcome naman namin sila talaga. Uh, nag-prepare kami para sa kanila. So, hindi ko alam kung bakit ganun yung mga sinasabi niya. At yung sinasabi niya po na yung dalawang bata po dahil si Chloe andun, yung nakabalandra daw yung puwet po. Um, bilang uh, nakakatandang kapatid po, bilang boyfriend ni Chloe po, at bilang ate at kuya po, um, kami po like, uh, aalagaan po namin sila. Hindi namin po gagawin yung uh, mga iniisip niya na ganun ang dumi niya mag-isip at uh, hindi appropriate yon para sa akin at disres- disrespectful yon actually sa akin and kay Chloe po. And yung sinasabi niya na so dapat uh, wala daw pong um, outsider or guest po doon sa apartment ko po. Um, di din po yung totoo kasi wala naman pong uh, naka-indicate or nakalagay sa contract na bawal yung guest or uh, outsider sa loob po ng apartment po. And actually, um, invited po siya, si Chloe ng former coach ko from Japan nung SEA Games pa lang po sa Vietnam. So, uh, sinabihan kami na invite mo na lang si Chloe sa Japan and um, dun kayo mag-hangout.
Naku, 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 Kaloy. Ako yung nai-stress sa nanay mo. Invited naman pala si Chloe.
Tapos, winelcome nyo pa yung pamilya nyo sa mga training o gatherings. Salungat ng sinasabi ng mabutihin mong ina. Isa pa sa nakakabahala bukod sa kasinungalingan ng kanyang ina, ay itong kanyang pag-iisip about sa pananamit ni Chloe, no? Dahil alam naman natin na fashion is fashion kahit makita pa yung ibang parts na masyadong sensitive para sa ibang tao. Ngunit sa ibang tao naman ay tanggap naman nila. Depende lang talaga, no, kung madumi yung pag-iisip mo. Yun nga yung sinabi ni Kaloy. Madumi nga yung pag-iisip ng nanay niya. Di naman intensyon ng mga fashionista na ganyan kasama yung pag-iisip.
Ang masama lang ay kung gagalawin mo ang isang tao without their consent. At di kagaya sa nanay ni Kaloy, sinigurado talaga ni Kaloy na aalagaan niya yung mga kapatid niya at hindi niya ipapahamak ito kahit gano'n ang pag-iisip ng nanay nila.
Sabi niya pa na nilala- feeling niya daw nilalayo ako ni Chloe sa kanila. Um, unang-una po yun, um, months before nun, kasi uuwi ako parang three days yon. Ah, sinabihan ko na sila na um, mag-spend time ako kay Chloe. Nagpunta kami sa Baguio. Um, sinama ko si Chloe, nag-spend time kami. Nakikipaghalubilo naman po kami, hindi naman ako <laughs> nilalayo ni Chloe. Actually, pumunta pa kami sa sa Pangasinan. Like, nakipag, ano po kami doon, parang meet and greet.
Yeah.
Tapos after nun, nagpunta tayo ng Baguio. And then, ikaw pa nga nag-aya na ano, na yung sa bike, yeah, nagbike tayo.
Because we didn't know what to do after nung kumain because they were like, oh, what do we do?
Yeah.
I was like, oh, let's go sa Burnham Park so that we can take the little kids to go biking.
Yeah. Yeah.
So I'll just attach a screenshot of me saying sorry at that time if they felt left out when we were all hanging out sa Baguio. So you guys can just pause and read.
Yeah.
Bago ko basahin ang screenshots, napaka-issue naman ng nanay ni Kaloy. Kung makasabi na nilalayo si Kaloy sa kanila, ay pinapasyal naman pala nila kasama pa ang mga nakababatang kapatid. Di ko lubos maisip kung paano di nadidistract si Kaloy sa pinagagawa ng kanyang ina. Buti na lang andyan si G F, si G F niya para maging inspirasyon. Ito na, basahin na natin yung screenshots. Para di kayo maguluhan, yung blue ay kay Chloe. Sabi niya dito, Ti, ni-block up ako ni tita. Sabi niya, baka friend niya ito. Oo daw, bakit daw? Ha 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 ha. Sabi ni Chloe, ha ha ha, ngayon ko lang napansin. Pati kasi kila Eldro tsaka kay Iza, di ka na nila friends. O, di ko na sila friends. Sabi yung kaibigan, tatampo yun kasi last na uwi ni Kaloy. Di nila nakabanding ng maayos, alam mo naman. So yun, yun na lang, ha ha ha. Oh, feeling ko naman, trinay naman namin i-include sila Iza and Eldro as much as we can. Hindi pala, sorry din kila Eldro and Iza na yun, yung na-feel nila. Hindi ko na matandaan tute if may nasabi akong ganito, pasensya na talaga kami.
Bago ko ipagpatuloy yung pagbabasa, no? Na- napansin ko kasi itong you replied to Jurel Jill. Sino ba tong Jurel Jill? Ito pala yung ate nila. At napansin ko lang yung the way siya mag-message ay parang bias, no? Parang doon siya kumakampi sa nanay. Hindi ko alam kung sinusulsol niya yung mga bata o binibrainwash, pero parang ganun na nga yung ginagawa nila eh. Hindi ko kasi mabasa lahat, pero ito, basahin ko yung portion dito ah. Pareho lang kayo. Ahahaha. Siyempre sabik eh. Pero next time, try nyo i-include. Sure ako yung kasunod nito, yung i-include yung family o yung mga kapatid ni Carlos, no? Narinig nyo yung message? Parang plastic, no? Sabi ni Chloe dito, ako personally, I think I tried my hardest makihalubilo sa inyo, te. Kasi syempre first time ko kayo makasama and makilala, I felt na palagi ko naman ina-acknowledge sila Tita, Eldra and Iza. So di ko lang din alam yung nafi, nafe-feel ko, te, kasi alam ko sa sarili ko na nag-try talaga ako na makipag-bonding sa inyo the best I could. Pabayaan sana kami sa decisions namin and i-guide kami kung may mali naman talaga. Open kami doon ni Kaloy. Sana ayos na talaga ng totoo na bukal sa puso.
Actually, nagkita po yung mama ko and yung family ni Chloe twice po. And then, yun, nag-usap po sila.
And the last resort, my family made a group chat na kasama everybody involved because my family wanted to address kung ano yung issues ni mom mo towards me.
Yeah. Yeah, kasi marami na siyang pinapost eh.
Yeah, madami siyang pinapost. And even though my family knew na madami na siyang pinapost, my family still welcomed them, treated them with respect and with no judgment na pinaringgan nila yung side ng mom mo, what she had to say about me and our relationship.
Yeah.
And then, after the group chat, she left, y- your mom left, and wala siyang narinig anything from my family.
Yeah. Yes.
Biruin mo, tinanggap pa rin ang pamilya ni Chloe, ang pamilya o sabihin na natin yung nanay ni Carlos, kahit marami na itong pinopost na paninira sa kanilang anak. Hay, total panay kayo parinigan dito, kayo magsabong lahat. Gusto nyo sa personal power, way better sa barangay kasi di na kayo natapos sa mga issue nyo sa buhay. Sana po nakakatulong pa kayo sa post nyo. Pinakitaan namin kayo na maganda pero ganyan ang balik nyo lalo kay Chloe. Anyways, andyan yung daddy ni Chloe. Baka may gusto kayo sabihin. Ako daddy ni Chloe, kung may gusto kayo linawin dito natin pag-usapan. Ang sinabi niya sa amin, kahit piso wala po kayong kinukuha sa kanya, paki-explain na lang po baka ako masisisi sa mga kasinungalingan, hihi. Kung ginagawa niyo po ang lahat para sa anak niyo, bakit ayaw niyo po siya maging masaya? Wala pong kumakwestiyon sa pagiging nanay niyo, lahat po ng nanay gagawin para sa anak. Pero ang alam ko po bilang magulang, dapat suportado ang anak sa kahit anong bagay.
Ito sabi ni Carlos, kahit di ka po mag-explain ma, may bank transaction po ako sa Land Bank na sinizero niyo yung pera ko dun. And the fact na nilihim niyo sa akin na kinuha niyo na pala yung pera ng World Championship, dun pa lang ma, kinuhaan mo na ako at nagsinungaling ka na. Ewan ko kung anong iniisip mo ma, pero kahit gaano pa kaganda yung intention mo ma, maling-mali yung ginawa mo. Where, when, and what time po? Kami din po walang time kasi may work din kami lol, pero nakakaistorbo na yan mga parinig nyo. Ibang klaseng mentality po ata yan. Sarili nyo anak pero inaabangan nyo yung downfall niya if that's your definition. You're wasting my precious time. Nagtatrabaho ako sa nakakasagabal kayo. I am asking a permission to leave. A contact left the group. Yung nasa baba, hindi natapos pero parang natatawa ako sa Unbothered Queen, no? At Englishera ng taon. Wala po magli-leave dito since madami kayong sinasabi, sabihin niyo lahat dito.
May recent interview po kayo na kino-congratulate niyo po ako. Um, kung genuine po talaga kayo, ma, maraming maraming salamat po. Ina-acknowledge ko po yung pagka-congratulate niyo sa akin. Um, pero may, nagpa-flashback pa rin po talaga yung uh, masasakit niyong sinabi sa akin at yung mga hindi niyo pag-wish well sa akin. Like, uh, tumatatak po yun sa akin talaga. Ang message ko po sa inyo, ma, um, na mag-heal kayo, um, mag-move on. At napatawad ko na kayo long time ago po. Pinagpe-pray ko na uh, maging safe kayo palagi at uh, nasa maayos kayong kalagayan dyan lahat. Tigilan na po natin to at uh, i-celebrate na lang po natin yung mga ginawa po ng paghihirap, pagsasakripisyo ng bawat atletang Pilipino dito sa Olympics.
So dito na nagtatapos yung statement ni Kaloy, no? At na-realize ko, ang lawak ng pag-iisip ni Kaloy. Grabe yung open-mindedness niya, no? Dahil siguro sa mga influensa nakapaligid sa kanya, yung tumayong nanay niya, si Ma'am Cynthia, tapos yung girlfriend niya, si Chloe. He's more than the achievements that he has achieved in life. Is also wise. At ngayon, nalinawan na kayo, panoorin naman natin yung nakaraang statement ng kanyang ina para mabusit ulit kayo.
seventy thousand na ano niya, na ayun yung masasabi kong nasa akin ngayon, as of now, no? Kasi, ah, uh, ano niya yun eh, uh, ang tawag dito, cash incentives niya yun ng World Championships twenty twenty-one. So, sa akin ibinigay ni Ma'am Weng, kasi Ayoko mag-ano, no? Siyempre, alam mo na, uh, ano din sa kanila yung X din, red flag din sa kanila yung girl. So, yun yung ano, so sa akin ibinigay.
Mhm.
So, ang ginawa ko, syempre, nararamdaman ko na bilang ina, na parang ang sabi ko is, baka maubos yung anak ko in the future.
Mhm. Mhm.
So, ang ginawa ko, uh, inano ko siya, diniposit ko siya under my name sa B P I account, dito sa, ay, sa may B P I, dito sa may Vito Cruz. Then, pinahold ko siya, ginawa ko siyang bond for credit card.
Mhm.
Na nung nagkaroon kami ng diskusyon ni Kaloy, pinuntahan ko agad yung B P I kung paano ko siya pwedeng um, isoli yung credit, credit card para ma-withdraw ko yung pera niya. So unfortunately, kailangan ko ng two years para ma-withdraw ko siya.
Mhm.
Eh, otherwise, kasi magpe-penalty ako. Tapos for ano pa daw yon, sabi nila for approval pa.
Mhm. Ma'am.
Kung i, uh, ano, kasi isosurrender ko lang naman yung yung credit card na yon.
Mhm.
So, intact yung mga pera niya.
Ah, ma'am, sa tingin niyo, ma'am, ano ang naging mitsa dito sa hindi niyo pagkakaunawaan ng anak niyo ni Kaloy? Ah, sa anak niyo na si Kaloy?
Ang naging mitsa lang naman talaga, no, ever since is yung babae talaga eh.
Yung girlfriend.
Kasi, yes, oo. Lalong uh, lumaki, tapos uh, na parang nagkaroon kasi ng training camp si Kaloy. Kasama ko yung asawa ko, naghatid kami sa, ano, sa uh, Terminal three. Ang sabi sa akin ni Rayland, yung coach niya, "Tita, alam mo na ba ang nangyari?" Sabi ko, no idea at all. Kasi hindi naman kami nag-uusap ni Kaloy eh. So wala kaming idea talaga kung ano yung nangyari. Na parang pagdating pala doon, ang sabi ni Coach Mone, dapat pagdating ni Eldrew and ng teammate niya, yung babae, wala doon sa apartment niya, sa bahay na tinitirahan niya, na binabayaran ng J O C na nire-reimburse ng P S C every end of the year. So, dapat bahay lang siya ng mga atleta, parang dorm. So, yung mga outsiders, dapat wala doon. Especially yung walang kinalaman sa training. Eh, oo, tinanggap niya, pinakita ni Kaloy, tinanggap niya, nandun yung ano, nandun yung uh, mga maleta ng dalawang bata. Pero sa tingin mo, yung anak ko is ano, fifteen years old. Sa tingin nyo ba, patutulugin ko yung anak ko, eh, isa lang siya, eh, para lang siyang, ano, uh, studio type. Oo, so maliit lang siya, mas maliit pa nga siya. So, patutulugin ko yung anak ko, menor de edad, kasama siya at yung babae. Diba? Pangalawa, si Miguel, hindi rin papayagan ng parent niya. Na sinabi sa akin na, ah, Angelica, mag-meeting tayo, hindi ko papayagan si Miguel na matulog din doon.
Siyempre, mahirap puro lalaki eh, 'di ba? Na anything na mapatingin or something, actually, yun din yung sabi ni Coach Monet, no? Baka mapatingin si Miguel sa puwet na dahil nakakalat, maging masama yung bata. 'Di ba? Yung ano yun yung ano doon. Isa pa kasi, alam ko, is Christian talaga sila, ano, ah, sila, yung papa ni Miguel. Kaya hindi niya talaga i-allow yung mga ganong, ano.
Mm. Pero dati, ma'am, naging okay kayo ng girlfriend? Or una pa lang talaga, medyo?
Una, parang medyo okay kasi nagtatawag-tawag naman sila rito ni ano. So, hindi ko naman din masyadong pinapansin, no? Na parang okay lang, na parang ano. Then, nung nagkita kami rito, tapos parang feeling ko, ah, nilalayo niya sa amin si Kaloy na, oo, alam ko gusto nilang makasama, gusto niyang makasama si Kaloy, gusto rin siyang makasama ni Kaloy. Pero syempre kasi, pamilya kami, kumbaga parang matagal din namin siyang hindi nakasama because of pandemic, di ba? Ilang ano yon. So, syempre, kung siya, gusto rin siyang makasama ng girl, how much more kami na pamilya niya, na gusto rin siyang makasama.
Mhm. Mhm.
Even yung mga kapatid niya, kasi talagang ah, medyo nalulungkot lang, no? Kasi sobrang close silang magkakapatid.
Mhm.
Pero after nung nangyari yung ano namin ni Kaloy, so parang, nagano, even yung youngest ko, yung eldest ko, yung ano, medyo si Eldrew, medyo ganon-ganon lang yan eh.
Mhm. Mhm.
Hindi ganon kalalim, katulad ng sabi nga nung teacher ni Iza nung nagkausap sila sa palarong pambansa na sobrang malalim yung galit na nararamdaman ng youngest ko
Mhm. Mhm.
Hmm.
kay Kaloy.
Ma'am, mensahe niyo na lang kay ano, kay Kaloy, ma'am, ngayon. Ah, kung ano,
Mensahe, ano ba, ano bang mensahe <laughs> mabibigay ko sa kanya?
ano ba yung gusto niyo? Oh, sige po, ma'am.
Na parang kasi lahat naman sinabi ko na eh, no? Kung baga, kung hindi naman niya ako paniniwalaan, wala naman akong magagawa eh. Basta ang alam ko, sabi ko nga, dahil sa konsensya rin namin ng asawa ko, na wala kaming, ano, ah, wala kaming ninakaw, wala kaming ginalaw na pera niya. Siguro meron portion na hindi man lang sabihin mong aaray yung bulsa niya. Na parang ano, kasi inano naman namin, ininvest sa bahay ng ano, para, 'di ba, na makita din niya na, ah, eto, kahit paano,
Mm.
Ayun sa bahay, ma'am, pwede niyo pong i- i- ano.
oo, yun yung sa bahay eh, na pwede mo, ma, pwede mo masabi na, ay, may remembrance ako sa pera ko.
Mm.
Kasi yan ang sinasabi ko sa mga anak ko. Every time na kukuha, ano, magkakaroon sila ng cash incentives, malaki o maliit, sinasabihan ko sila na bumili kayo yung merong maaalala nyo na, ay, galing to sa palarong pambansa, ay, galing to sa ganito kong cash incentives, ay, galing to sa ano.
O sa sa sa, tama na yan, tama ka na.
Alam kong hindi ka magpapahuli at uh, may isusunod kang statement. Lalo na at nagbigay ng statement yung anak mo. Pero wag natin eh ipunta lahat ang atensyon sa kanya, no? Sa nanay ni Yulo, no? At i-congratulate natin sa first Filipino who won two gold medals in the Olympics. Ang galing mo. Ah, nakaka-proud ka bilang Pilipino.